Ang sinabi ko ganito, prangkahan tayo, encourage the criminals to fight. Encourage them lumaban. Pagka lumaban, patayin ninyo para matapos na ang problema ko sa siyudad ko.
Ikinagulat ng marami ang pag-amin na ito ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kauna-unahang pagkakataon na humarap siya sa isang pagdinig tungkol sa kanyang madugong gera kontra droga. Bago yan, paulit-ulit na sinabi ni Duterte na hindi niya inutusan ang mga pulis na pumatay, liban na lang kung manlaban ang drug suspect. Anya, ginawa niya lang daw ang lahat para matugunan ang problema ng iligal na droga. Aminado raw siyang may mga naging pagkakamali sa pagpapatupad nito, kaya naman
And I alone take full legal responsibility.
one seat apart lang si Duterte sa kanyang kritikong si dating Senador Leila de Lima. Ito ang unang paghaharap nila matapos makulong si De Lima sa drug cases na anyay gawa-gawa lang ng Administrasyong Duterte. Hindi pinalampas ni De Lima na pabulaanan ang pahayag ni Duterte.
We can destroy and we need to destroy drugs, but we cannot destroy lives.
Sa unang beses din inamin ni Duterte na may anyay Davao Death Squad. Pero
Senator De La Rosa, death squad rin yan. Because they were police directors handling the controlling crimes in the city. So pag magsinabi mong death squad, it's a very loose term.
sabi ni Senador at dating PNP Chief Bato de la Rosa, media lang ang nagpakalat ng terminong Davao Death Squad. Sabi naman ng isa pang naging dating Davao Police Chief na si Vicente Danao,
I think he's just joking, sir. Wala po talaga yan yung sasabihin na you kill him, you kill.
harap-harapan naman inilatag ni Father Flavie Villanueva ang listahan ng higit 300 biktima ng drug war na tinulungan ng kanyang grupong Program Paghilom at sagot ni De La Rosa.
There's no perfect operations. Sometimes it happens. That's what I said that. But that does not mean to degrade the soul, the departed soul of that child na namatay.
Ang pamilya ng 17 anyos na si Kian de los Santos dismayado dahil hindi pa rin daw ganap na nakakamit ang hustisya 7 taon mula nang barilin ng pulis si Kian sa Caloocan. Sa labas ng Senado, nagrally ang mga kaanak ng drug war victims kasama ang mga human rights advocates. Sa kabilang banda naman, mga taga-suporta ni Duterte.
Ayon kay Senador Risa Hontiveros, bombshell o malaking pasabog ang sinabi ni Duterte na may Davao Death Squad. Pero binawi rin ng kampo ni Duterte ang pahayag na yan. Para sa susunod na hearing, mag-i-issue ang Blue Ribbon Subcommittee sa pangunguna ni Minority Leader Koko Pimentel ng subpoena para sa ilang mga resource persons na hindi nakadalo sa hearing ngayong araw. Kabilang dyan ang mga dating pulis na sina Royina Garma at si Edilberto Leonardo at ang suspected drug lord na si Kerwin Espinosa. Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.